Ayan, so nandito tayo sa may ano, andito tayo sa tapat ng Deca Homes, mga boss. Ayan, so nandito tayo. So traffic, mga bossing. Ayan, no. Traffic. Ang nagpapa-traffic, mga boss, ay itong mga to. Ayan, dapat pinopostehan ito ng enforcer. So bakit walang enforcer? At kung mayroon namang enforcer, bakit hindi niya ito inaayos, mga boss? Yan, so ipapakita ko sa inyo. Ipapakita ko kung bakit nagkaka-traffic. Silang dahilan kung bakit nagkaka-traffic. Ayan. Dapat isama nyo na sa NCAP dito eh. Para magtino rin. Magtino rin ng mga ibang ano, hindi lang nadadamay pati matitino. <laughs> Ayan, traffic. So sila yung dahilan. Wait lang ha. Bagal naman yun sa unahan. Nagkaka-traffic, mga boss, oh. Sila yung mga dahilan eh. Yung mga jeep na nagsasakay dito sa ano, sila yung dahilan kung bakit nagkaka-traffic eh, no? Mga nagsasakay dito sa may Choice Market. And shout out sa enforcer ng Pasig. And wag lang puro tayo dito, mga boss. Postehan nyo at paalisin nyo agad yung mga nag ano dyan, mga jeep. Oh, pila-pila sila oh. Tapos nagdo-double parking. Ayan oh. Walang enforcer na makita kahit isa. Kaya nagkaka-traffic. Oh, ito. Oh. Kasi enforcer. Ayan oh. Luwag-luwag dito. Enforcer talaga oh.